Ang kanyang destinasyon, ang Kapitolyo ng Bulacan, na nasa lungsod ng Malolos.
Hinihiling ko nga sa Panginoon Diyos na ingatan niya ako. Pagtawid-tawid naman sa amin eh, sinasalubong na ako ng barangay. Oh, itanong mo rin, kagabi eh. Nung hihatid ko siya kagabi, aba, hinawakan na yung kamay ko nung buwan at oh, ayan eka, tumabi ka na. Hindi ka na eka masagasaan niya. Ako naman sa mga tao, mababait. Ayaw ko lang nung ako ay babastusin. Nanghihingi lang ako sa kapitolyo.
Ano sasakyan natin papunta na doon?
Jeep!
Ilang sakay ka na, Jeep?
Dalawa. Si Mister Manager. Sasakyan ko papuntang Malolos.
Araw-araw, laman si Nanay Lourdes ng parking ito, kung saan maghapon siyang nanghihingi ng barya sa mga namamasyal rito.
Salamat.
Maliban sa mga nag-aabot ng pera, madalas na may nanlilibre rin kay Nanay Lourdes ng pananghalian.
Oh, dito, madalas dito tumambay. Pag, pag nakikita namin, minsan, pag natatapat na kumakain kami, pinapakain na rin namin. Kasi meron akong magulang na halos kasing tanda rin niya. Siyempre, ako, anak ako, ayoko na lang masyado siyang naglalabas. Yung, kumbaga, stay na lang siya sa bahay, yung gawaing bahay na lang ng magagaan. Yun na lang ang dapat inaano niya na ginagawa.
Mula nang pumanaw ang asawa ni Nanay Lourdes, sinikap na umano niyang kumayod dahil ayaw niyang maging pabigat sa kanyang mga anak. Tila walang kapaguran ang mga paa ni Nanay Lourdes. Porsigido siyang makarami ng malilimos.
Salamat.
Kanino yan?
Maraming salamat. Ala naman bubuhay sa amin. Eh kung manghihingi naman ako sa kapitbahay, hindi ako pagtitiyagaan. Kaya mainam na naisip ko niya.
Hindi kami sumasala sa oras, busog, busog ang pagkain namin. Ang hihingi na ako sa inyo.
Taga saan po kayo, Nay?
San Rafael, Bulacan.
Wala po kayo, anak?
Eh, meron na, hirap din.
Wala po nag-aalaga sa inyo?
Meron yung bunso ko.
Opo, Nay, kasi ilang taon na po kayo?
Ochenta y tres.
eighty-three.
Oo.
Hmm, naawa ako kasi unang-una may edad na siya. Bakit ka ako naglalakad pa siya sa ganyan? Tinanong ko kung may anak, dapat inaalagaan na lang ng anak. Kaysa ka ako siya ang maglakad, baka may mangyari pa sa kanya. Eh, baka sagasaan, tapos pag ulan, baka madulas, mabalian siya. Sa edad niyang yan, dapat inalagaan ng mga anak.
Pito ang anak ni Nanay Lourdes, apat rito ay pumanaw na. May sarili ng pamilya ang anak niyang si Cora, habang ang anak niya namang si Luisito ay nasa Cagayan. Tanging ang kanyang bunsong si Rosemary at lima nitong anak ang kasama niya sa bahay.
Yung kita ko, binibili ng bigas, saka ulam, baon ng mga bata.
Hindi naman din daw napapanatag ang loob ni Rosemary sa kanilang sitwasyon. Matanda na ang kanilang ina at delikado na sa kalsada.
Pinipigil naman namin huwag umalis. Talaga siya lang ang ayaw kasi sabi niya, hihina siya pag nasa bahay. Kaya pilit na lumalakad pa rin.
Pero porsigido si Nanay Lourdes. Sa kanyang bawat pagrampa, nasa isip niya ang kanyang pamilya. Hindi niya alintana ang pagod at hiya dahil ang bawat piso ay katumbas ng kinabukasan ng kanyang mga apo.